Umiiyak si Nanay Marita. Saan si Joe, Nay?
Ha?
Ah, saan si Joe? Baka nabuksan ko dyan.
Oo.
Buksan ko. Umiiyak si Nanay. Bakit? Ha? Bakit naman? Akin, pabuka, papasok ako. Umiiyak si Nanay. Ayan na naman. Biniwan na naman ni Joe. Hindi lang. Ano ba yan si Jonathan? Uy! Nay! Bakit na? Ha? Asan si Joe? Ha? Saan si Joe, Nay? Asan si Joe? Ano ba yan? Umiiyak si Nanay. Bigla akong bumaba. Bakit, Nanay? Hindi pa ako nakasuklay, Nanay. Oh, kasi nagmadali ako umiyak ka. Nag-anong ko. Ano ba yun? Iyak na iyak si ano? Si Nanay. Thank you. Iyak ka ng iyak. Anong problema? Bibi Mariet. Ha? Ano yun? Ayan, buhusan ko. O, sige. Ay, ano yan? Ah, nag-ano ka? O, sige, sige.
Oo.
Okay. Nasaan ba siya nagpunta?
Wala, no, no, no,
Ha? Sabi ko sa kanya, huwag kang iwanan eh. Kinausap ko na nga yung kanina. Sabi ko, ano ang bantayan kanya? Pasaway talaga si Joe, pasaway. Saan siya pumunta? Sabi ko kanina sa kanya, ka, ano ko lang kasi, katapos ko lang din magligo. Tapos biglang umiyak si nanay, kaya napasugod ako dito sa bahay. Iyak ng iyak. Pasaway. Pasaway si ano, Ju, Bibi Jonathan. Saan na ba yung pumunta si Bibi Jonathan? Ano ba yan? Ha?
ano,
Pumunta doon sa baba na naman.
oo,
Anong ginagawa niya doon sa baba? Ano? Bibi Mariet. <laughs> Bibi Mariet. <laughs> Si nanay. Ha? Nang
wala, wala,
tubig.
wala ko,
Nag-inom siya doon sa baba.
ala ko,
Diyan.
oo, hindi na ko,
Gamot. Tub tubig.
oo, oo, dano no ko na ko,
Malamig. O, sige. Ay, pabili mo ng tubig doon sa ano, sa labas.
oo, wala, oo,
Tapos hindi pa siya nakauwi dito. Saan naman pumunta? Mayroon naman dito sa tindahan sa may gilid.
ino,
O di ba? Ang layo naman ang pupuntahan niya. So, talaga to si Bibi Jonathan Damulag.
oo,
Ano ba yan?
mm, mm, oh,
<laughs> Si, si Bibi Mariet na. Si Bibi Mariet umiiyak tuloy. So ito si Bibi Jonathanis. Ano ka lang, ano, sa muta. Si nanay para ma-exercise ka mo. Ulit to si, ano, Bibi Jonathan. Pasaway talaga to si Bibi Jonathan. Ayan, ay. Taliin ko na lang kaya yung buhok ko, nanay, lang. Kasi di pa ako nakasuklay. Ano pala, iyak ka ng iyak? Ano ba nangyari?
Wala ko na yun.
Oo, iyak ka ng iyak. Ay, kanina pa pala, anong oras na ka? Naligo ako dun sa taas, sigaw ka ng sigaw. Sabi ko, sandali lang, naliligo ako. Sumagot pa nga ako dun sa taas. Kaso naman, hindi man pwedeng bababa ka ng hindi ka pa nakabihis. O, di ba? O, ganyan, ganyan na lang kahit walang suklay-suklay. Ganyan. Hmm. Ay, nako. Si Bibi, ano, Bibi Mariet. Si Bibi Mariet.
Ah.
Bibili tayong pagkain mo ha, ngayon ha. Bibili tayong pagkain mo.
Hmm.
Ano, gusto mo labas ka?
Ilang.
Ay, dito lang ikaw, dito lang ikaw. Sige. Kala ko, pa, gusto mo labas para, halimbawa, dalhin ka namin ni Joe doon, o di ba? Ayaw mo, dito na lang ikaw sa bahay. Kawawa naman si nanay. Bakit kasi, nay, ano, nay? Dito lang, oh, sa gilid, oh.
Ito na lang wala ko.
Sa baba.
O wala ko.
O yan nga, bakit naman umano pa siya doon, umalis pa siya doon?
Ito ko wala ko.
Kanina pa.
Ay, wala.
Pa yan. Oh, gabi na, hindi pa nakauwi. Kanina pa ba umalis yun?
Oo.
Ay, ano, saan kayo nagpunta si, si Bibi Jonathan? Pasaway talaga to nga Bibi Jonathan to. Ano, anong gusto mo kainin mo?
Wala.
Ha?
Dado.
Ha?
Ato.
Hindi nga pwede ikaw sa hotdog. Bawal ka nga sa hotdog.
Wala ko.
Ha? Bawal, mag, mahilig ka sa hotdog. Hindi nga pwede hotdog. Gulay, di ba nag-ano ko nung gulay sa'yo? O iba na lang kung anong ano mo ngayon, nag, anong anong ulamin mo. Wag na hotdog. Wag na hotdog. Gusto mo may itlog? May, wala na itlog dito?
Ah.
Wala na itlog?
Alam ko.
Tingnan ko, tingnan ko nga muna. Hindi siya nagsaing na, may bigas naman doon. May, hindi naman siya nagsaing.
Ano, bilihan na lang kita ng pagkain dyan sa labas. Ha? Hindi. Huwag ka na umiyak. Bakit kasi iyak ka ng iyak eh? Si Baby Mariette umiiyak. Si Baby Marietta. Si Nanay. Si Nanay. Uh, okay na yan. Huwag mo na isipin yan. Kasi kung pinabili mo naman, halimbawa, diyan lang halimbawa, ano ba yan kasi? Tsaka bawal ka sa hotdog. Di ba binigyan kita nakaraan ng pera? Nasaan na ngayon?
Lago
Binigyan kita pera, di ba? Binigyan kita dyan. Binigyan, binigyan kita ng pera nung nakaraan araw.
Le.
Nasaan yung pera binigay ko sa'yo?
Lago.
Binigyan kita isang daan.
Oh, lago.
Oo, nasaan na?
Lago.
Ha?
Yo. Lago, lago. Lago, lago.
Kinuha, kinuha ni Atan.
Lago, lago.
Ayan, pag natutulog ka, kinukuha yung pera. Kaya pala nag-iiyak, nagagalit ka, nag-aaway kayo. Dapat yung ano, pag ano lang bibilihin. Pero huwag kang bili na ng, pag may ano, halimbawa, kaya nga binibigyan-bigyan ka lang ng isang daan lang. Hindi ba pwedeng ano, kasi mapain ni Atan. O di ba? Ngayon, ang ano mo, huwag na mag-hotdog. Ha? Bili na lang tayo diyan sa, diyan sa labas. Gusto mo sama ka doon.
Lago.
Dito lang ikaw. Sige. Antayin na lang natin si Joe. Wala kang kasama, iiyak ka na naman. Iiyak ka na naman kasi. Saway talaga to si Joe eh. Sabi ko sa kanya, mag-igib siya ng tubig. Sinabihan ko nandoon sa, ano, hindi naman pumunta. Umalis kayo kanina. Nasaan na?
Wala, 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 wala.
Wala, umalis. Umalis kayo kanina, nakapadlak. Saan kayo pumunta?
No.
Kumain kayo. Di ba kanina binigyan ng pagkain, kumain ka na. Tapos, lalabas na naman doon, kakain.
Hello.
Ay, hindi. Anong ginawa?
Hello. Hello, go, no, no, go. Yo, no, go. Oh,
Bawal nga sa'yo yun.
yeah.
Bawal nga sa'yo yun. Bawal. Pag sabing bawal, bawal. Bawal yun talaga eh. Bawal talaga. Bawal mag-inom ng ganon.
Lago.
Mm, alam mo, ba- bawal. O. Kaya huwag ka uminom ng ganon. O di ba tubig nga lang, tubig. Okay na. Kaya hayaan mo na yung ano, pag si Jonathan, kaya sabihan ko si Jonathan, pag mag-inom siya, huwag mo huwag pakita sa iyo kasi hinihingi mo rin sa kanya. Bawal. Kaya ang hirap talaga yun, nanay.
Da, oh.
Mahirap talaga yan. Kaya nga gusto mong gumaling, di ba? Gusto mong gumaling, tapos iinom ka ng ganyan dahil kay Jonathan. Makulit din kasi si Atan. Kaya sabi ko, pag once na mag-inom ka man halimbawa, huwag ka magpakita kay nanay. Doon ka sa labas-labas, tapos pagkaupo sa kaka umuwi sa bahay. Ganon.
Sinipon talaga ako, nanay. Sinipon ako. Si nanay. Si Bibi. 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 Yung cellphone ko, nanay, ilang beses na nalaglag, nanay. Dami, nag-crack na, nanay. <laughs> Hindi, yung cellphone ko. Nakaraan, nahulog din doon nung bumili ako ng ano, ng, ano ba yun, lagayan ng lutuan nyo. Nalaglag siya. Kaya sabi ko, di ko na nga lang sinabi sa asawa ko. Nag-crack siya. Ko na lang sinabi. Hayaan mo na. Magamit pa naman. Di ba? Dati walang crack yan. <laughs> Ngayon mayroon na. Yan kasi. Iyak ng iyak si Baby Mariette.
No.
Bakit?
No.
Oh, oo. Kasi nga, si Atan, wag mo na kasing utusan ng bili ng bili ng ganyan. Kay bawal talaga yan. Ngayon naman, hotdog, hindi ka pwede. Bila ng ulam gulay. Tapos ngayon naman, iba bibili, ikaw bibilhan ko. Si Joe, mayroon naman si Ja, Joe eh. Mayroon naman si Joe dyan. Binigyan ko si Joe nakaraan ng ano, kape. Yung, yung kung saan ni Joe nilagay. Nagbigay, di ba, ayaw, di ko ata kung, basta binigyan ko rin siya ng dilata. Tapos yung kanto, hinanap ko sa kanya nakaraan araw. Kung Joe, nasaan yung binigay ko sa'yo? Sabi niya, kinain na daw niya. Okay. Kasi biglang nawala eh. Tingnan mo, wala na mga, wala na mga dilata. Wala na mga ano, nanay. Wala na mga dilata, wala na mga sardinas, wala na mga noodles. Nasaan na kaya? Biglang nawala. Ang dami yun kahapon. Nakita ko kahapon. Tapos, nung nakaraan, saan kaya dinala ni Atan? Hayaan mo na yan. Hindi ko na ano yun kay... Iba na yung takbo ng isip ni Atan. Di ba? Ma maano, magulo. Okay na yun, nanay. Mamaya ha, pag, pag ano ni Atan, bibilihan kita ha, pagkain ha. Aga pa naman, ano pa lang naman, alas ano oras na ba? Pero kung ano na. Kikita ba dito? six forty-three p m Kaya naligo kasi ako, nanay, pangalawang ligo ngayon. Ngayon. Mamaya uli, nanay, bago maliit patulog.
Kasi, umiyak si Bibi Mariet. Si Bibi Mariet umiyak. Ano na lang, Bibi Rita.
Bawal wala.
<laughs> Maganda, maganda kasi yun. Ang pangalan mo, Bibi Rita. Di ba? Bibi Rita. Ako naman, Bibi Jean. Di ba?
Bono,
<laughs> Naawa ka rin sa akin. Oo, ganun. Alam ko naman kasi ako, ako rin, Nay, may ano rin ako, may, mayroon din akong problema sa sarili ko. Kailangan ko rin magpagamot. Kailangan. Kaya nga, nagpa, nag-reduce muna ako ngayon. Ayan, bumagsak na, oh. Ayan, ay, bumagsak na na. Di ba? Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan. O, di ba? Dati ano yan, no? Ngayon lumiit na siya. Liliit pa yan, gaganon pa yan, gaganon. Tapos saka ako babalik sa doktor. Kasi ayaw, ayaw ko magpa-opera na. Nagpa, nagpa-opera na kasi ako. Nagpa-opera na ako. Tapos kailangan uli, operahin daw ako. Inopera ako ng one hundred eighty thousand. Operahan ko. Sabi ko, hindi muna, gamot muna ako. Naggamot. Kaya mahirap na na magkasakit. Mahirap. Hello. Hello, Doctor Go. Doctor Go. Yung doktor ko kasi Inchik. Kaya ikaw, Bibi Rita. <laughs>
Wala ba?
Gusap kami na ni si Bibi Rita. Oh, ang tagal naman ni Bibi Jonathan. Nasaan kayo nagpunta?
Wala
Ha? Makulit talaga. O anong gusto mong bilihin ko na ulam sa'yo?
No.
Sa bahay na ako kukuha.
Ah,
Sa bahay na ako kukuha ng inumin mo malamig na lang. Yung medyo malamig ha, ganyan. Huwag yung ano nga, bawal nga talaga. Ha, bawal. Hindi po pwede. Bawal talaga ha. Kaya gusto natin gumaling ka. Gumaling ka na nga, nagiinom-inom ka na naman ha. Bawal, bawal. Bawal talaga. Kaya nga pag nakikita ko dyan na may buti, nagagalit ako, di ba? Kung kanino man yan, ba't may buti dyan? Oh, si Jonathan kasi, sarap talaga batukan na nay, no? Jonathan, kaso bawal man manakit. Hello? Hindi ko nagsuklay, matutuyo na lang itong buhok ko. Si Bibi Mariet! Ay, Bibi Rita pala.
wala ba daw?
<laughs>
Ina ko.
Ha?
Ano, wala.
<laughs> Sabi niya, wala daw.
Wala ko.
Oh. Mayroon naman ako doon kaibigan. Bibigyan ka na naman ng damit. Eh, gusto ko kasi, gusto ko kasi makita kasi may baka hindi kasi sa'yo. Ngayon, ano, yung damit na yon, malaki daw.
Oh.
Malaki. Simula dito hanggang dito sa, dito sa, dito paa.
Oh.
Tapos butunis daw siya, butunis, pero malaki. Gusto mo yon?
Mayo.
Mo ayaw <laughs> yung nanay. <laughs> Gusto mo yung mga ganito lang siya. Yung malalaki.
Oh. Hmm.
Mag-ano nga ako sa ukay-ukay, nanay. Baka, di kasi pa ako nagpunta sa Kiko, nanay.
Ha?
Di kasi ako nakakapunta na ng Kiko ba? Pupunta ako doon pagkasama ko asawa ko. Mm. <laughs> Oo nga. Gusto kasi niya kasama ko lagi. Ganun, di ba?
Wala na.
Oo, asawa ko. Gusto, gusto niya lagi ako kasama.
Wala na.
At, at saka, gusto niya, pag may bibilin ako doon, halimbawa kasama siya.
Ah.
Ganon, oo. Di ba hindi na nga ako namamalengke din? Siya na lang din nagbibili ng ulam bago pumasok. Ganon. Tapos, pa, tapos ngayon, ang kain ko man, di ba, isang araw, isang beses lang ako, ano. Pag hindi ako naka, sa umaga, di ba ako kakain. Tanghali, pag nakakain ako sa gabi, hindi na ako kakain. Pag sa tanghali, di ako kakain, sa gabi, makakain ako konti. Ganon. Lagi, lagi. Para pumayat ako. Makikita mo na yun, nay, nay. Liliit ito na, nay. Lalawlaw na siya. No? Lawlaw na siya. Si Baby Jean. <laughs> Magiging bibi na tayo nito la lahat, pati si Joe. Ha? Ayun, pumayat nga ako. Laki ang binagsak ng anak ko. Laki. Okay lang yun, nanay. Sa, manalig tayo lagi kay Lord, di ba? Si Lord. Yan ang bibigay ng lakas. Ganun. Si Lord. <laughs> Si Lord. Si Papa God. Si Papa God ang nagbibigay sa atin ng lakas. O, di ba? Hello! Good evening sa ating lahat.
Wadaw.
Oo. Si ano, Bibi Rita.
Wala ko.
Alias ano siya, si Nanay Marita. Tapos alias Bibi Rita. Tapos ano, Mama Marit.
Oo.
Daming pangalan siya. Daming pangalan. No? Daming pangalan. Tatlo pangalan mo.
Isa.
Tatlo.
Wala.
Ah, dami na. <laughs> Aray ko si nanay. Antayin na lang natin. Ba't iyak ng iyak ikaw din? Kanina iyak ka ng iyak.
No, nako, nako, nako.
Oo nga, ba't hindi ka dapat iyak ng iyak?
Mm, nako.
Huwag ka dapat iyak ng iyak. Antayin mo na lang halimbawa. Iiyak ka ng iyak eh.
Mm, nako.
Sobrang iyak mo. Kaya ano, bum- nagmadali nga akong bumihis. Tapos bumaba ko agad.
Mm.
Kung ano ba yung si nanay?
Mm.
Hindi ko na nga lang nilagyan ng ano tuwalya. Kasi ganun, pag nilagyan ko ng tuwalya, malaglag din. Nagmamadali ako. Kaya hayaan mo na yung pag halimbawa na inutusan mo si Joe doon. Iba ka nag gusto ni Joe magpahangin-hangin muna ba?
Pwede nako.
O, dito nga siya sa baba.
Dala ko.
Diyan sa baba siya.
Oo, dala ko.
Uuwi yun mamaya-maya. Baka nagpahangin lang kasi maraming iniis, magulo isip niya. Magulo. Saan nandiyan na? Wala. Magulo isip niya.
Si Atan, magulo isip niya. Eh, hinayaan na lang. At saka isa pa, yung ano niya, yung timba na binigay sa kanya ni Mayra, ninakaw.
Oh.
Biruin mo yan, ay. Pati timba ninakaw ng mga masasamang mga tao. Yung ano ko na, kurinti ninakaw. Yung switch ng ilaw, yung saksakan ninakaw. Tapos yung ano na, yung ano ba ba yung ninakaw doon sa kabila. Pati yung mga bakal doon sa kabila, ninakaw doon sa loob, pinasok yung doon sa kanto. Nadamay yung ano ni Atan. Yung ano ba yun, yung balde, yung timba. Hayaan mo na lang pag halimbawa nakapunta ko ng Kiko, ha? Bibili ako ng timba. Ayun na lang. Para ano, pag maligo tayo doon halimbawa uli, mayroon tayong timba na lalagyan ng tubig pa, tapos may tabo, di ba? Para hindi tayo, para ang tubig na sisib doon sa ano, timba, no? Sayang kasi ba, nag, nag ano tayo, na, nakalagay lang doon, na hinayaan natin, no? Kasi wala ng timba, no? Hayaan mo na yun, bibi. Bibi. <laughs>
Ano ko?
Sabi na nanay, hay nako. <laughs> Sabi, hay nako. Sabi nanay.
Ay, nako.
O, di ba? Hay nako.
Go.
Hay nako.
Laka.
Sabi, hay nako.
Kuko.
O, hay nako.
Ay. Alako.
Hay nako.
Ay, nako.
O, di ba? Galing ng nanay. Bibi. Bibi.
Pwede.
Rita.
Nasa.
Ah. Mama.
Baba, ba.
<laughs> Mama.
Baba.
Mama.
Baba.
Ah, baba. Hindi niya, ni nanay maano yung mama, baba.
Hmm.
Oo, di no, hindi maano yung, ang mama, baba.
Oh.
Oo, ang tatay, babay.
Labay.
Tatay, daday.
Daday.
Tatay.
Daday.
O, dabay. O, di ba, hindi niya maano basta pag ganon. Pero yung, hay nako, alam niya.
Lako.
Hay nako, ganon. Ano, bukas ligo tayo uli?
Daw wala.
Ligo tayo bukas.
Pero ko.
<laughs> Ayaw daw ni nanay. Hindi, ligo tayo bukas tayong dalawa.
Wala ka lang.
Ayaw mo, ayaw mo? Bakit?
Nawala ko.
Ayaw mo maligo? Bakit ayaw mo? Ha? Para mabango lagi.
Hindi ko.
Ayaw, bakit ayaw mo? Masarap kaya maligo.
Wala ko. Wala lang ulo ko.
Ayaw mo? Sakit ulo mo? High blood ka siguro nga.
Ah?
High blood.
Ano ko?
Ha?
Ano ko?
High blood.
Oo.
Oh, high blood. Kasi nga, dapat nga maligo lagi.
Uno.
Ayaw mo? Mga ano, tanghali.
Dako, daday.
Tanghali, maligo. Ayaw mo rin.
Ako daw.
Sunod na lang, ganon. Huwag natin pilitin si nanay kasi ayaw man niya maligo ng maligo sa, ano, sa sunod araw na lang, ganon. Sunod araw. Kasi ayaw mo lagi ligo. Bakit? Hindi mo gusto?
Uno.
Mamaya na pag ano pag akyat ko sa bahay, bibili ako pagkain sa'yo.
Oo.
Ha? Tapos pagka bili ko sa'yo pagkain, saka ako ano bibigay sa'yo ng inumin, ha? Yun lang inumin, tubig ha? Tubig yung malaki bigay ko sa'yo, ha? Yung malamig. Ganun. Si Bibi Jo, hindi pa umuwi.
Pwede.
Bibi, umuwi ka na.
Pwede, wala ka, wala ka.
Wala ka dito.
Wala ka na na.
<laughs>
<laughs>
Saan kaya pumunta si ano? Pasaway. Sabi mo, pasaway ka!
Balabay.
Si Jo.
Do.
Bibi Damulag.
Dabadag.
Bibi Damulag.
Wala, wala ka.
<laughs> Pasaway, no?
Bata-bata.
Ano, bibilhan na kita ng pagkain. Iwan mo na kita dito. Ha? Iwan mo na kita, ha? Bibilhan kita pagkain. Sige, sige. I-off ko muna to, nanay.